What's up, what's up? Welcome to my vlog. This is Kuya Broom once again. Panibagong review, panibagong content. This time, we're going sa isang gym dito sa Norway. Ito ay ang Evo Gym. Let's try it out. So, ayan na. We're here sa Evo Gym sa Norway. Kaya try natin ang Evo Gym. Let's see the gym. So, ayan. Kompleto. Kompleto sila. Napakalawak. May mga pang bench press. Meron din pang malupitan. <laughs> Lahat complete with everything. All plates, iba't ibang kilos, iba't ibang strap. Yep. Pretty much everything. Ayan. Kahit saan ka tumingin, may mirror. May mirror. <laughs> So, ayan. Dito pagka magkakarga ka ng weights, magpapalaki ka ng katawan, ito na yun. Dito na yung section na yun. Tapos, meron din silang pag gusto mo maging unggoy, dito ka maghahang pag gusto mo maging unggoy. <laughs> Iba't ibang mga tools. Hindi ko alam mga tawag sa kanila, basta iba't ibang tools. Maganda rito kahit saan ka magpunta, may pang spray. May pang spray ka para bago mo gamitin yung machine. Tapos may tissue and may trash can. Ayan o. Sabing ganon, mag-spray ka sa papel, sa tissue. Huwag diretso sa equipment or apparatus. Para sa breast, sa chest pala, breast. <laughs> Ang breast, sa chest. Kasi yan, iba't ibang... Tapos dito, try natin to. Let's give it a shot. Tapos ayan, meron din silang mga bola for workout, seven kilos, nine kilos, nine kilos. Mga pang girl-loo. Ito maganda to. Hindi ko alam kung para saan to. Siguro para sa paa. Pero hindi. Hindi ko alam kung para saan yan. Tapos meron sila mga strap. Mga strap, strap. Ayan.
Meron silang hinihila ito eh. Hinihila. Hinihila siya. Tapos gaganon. Ito, more on. Alam ko ganito siya eh. If I'm not mistaken, parang ganyan. Ay, hindi. Tapos likod mo. Yan, ganyan. One. Two, ganun. Ha? Nakahingal. Ayun o, kahit saan ka magpunta, may panlinis. Ayun yung name ng gym, Evo. Tapos ito, meron tayong mga... Tapos may panghagdanan na workout. Tapos ito, meron tayong pang climb. Pang climb. Tapos pag kailangan mo ng mga pang roll. Ano pa ba? That's pretty much it. Ayan. Ang laki pa niyan. Ito yung naaliw ako eh. This one. Yan, that one. But it's, I think it's off na. It's turned off. Or sira siya. So, yan. And mahaba pa yan. Hanggang dun yan sa dulo. Hanggang dun. Iba't ibang mga machine doon. Meron mga equipment doon, machine na kung ayaw mo magganto, mag-bench press. Meron machine doon na pang bench press din, tapos pang shoulder, tapos pang, yung pa ganun. Hindi ko alam tawag doon. Tapos meron sa mga legs, sa kabilang side na yon. Ang, ang ano lang dito is mura lang naman siya kung tutusin. Pero syempre pag kinonvert mo sa peso, mahal. Nasa four hundred kroner. But sometimes meron silang promo, three hundred lang kroner per month. three hundred kroner is one five pag may promo. one five, one thousand five hundred pesos. Pag naman hindi, pag hindi promo, four hundred, which is two thousand pesos per month. Not bad na to think na nasa Europe ka. So, which is lahat dito mahal, di ba? Sa Europe. So, yun. And ang mahal dito is yung trainer. Pag kumuha ka ng trainer, umaabot ng two thousand kroners, which is ten thousand pesos. And I think that's the whole program and for the whole month. Kung hindi mo kailangan ng trainer, huwag ka mag-trainer, mag-YouTube ka na lang. Ayun lang naman so far. Like right now, time is ten. So hanggang twelve to, nagbubukas siya ng five A M, nagtatapos ng twelve midnight. So halos five hours lang siyang sarado. <laughs> Tapos walang attendant kasi meron kaming token, chip, kung saan papasok lang kami ng pinto. Pagpasok namin, magbubukas na yung pinto with that chip. Tapos magpapalit ka na. Ay, nalibot ko naman na kayo. Ayan. Ayan na siya. Ayan yung ibang machine. Tapos ito yung mga lockers.
You have to bring your own lock. Okay. Tapos, ito yung C R. Ang babae, panlalaki. C R nila. May mirror na naman. Sabitan. May another <laughs> mirror. Tapos dito shower room. Shower. Shower. Tapos linisin mo pagkatapos mo mag-shower. Ihian. It will open once you come in. Nagbubukas kusa yung ilaw. So another shot, another mirror. Yep, that's pretty much it. Ano pa ba? Ano, pakita ko na sa inyo lahat ng pwedeng ipakita. And ang maganda rito, kahit saan ka pwedeng uminom ng water. Basta malamig na tubig ha, ng, sa Norway. Yan. Kahit sa C R ka, uminom. Malamig kasi yung, yung malamig na tubig lang, ha, ulitin ko, malamig na tubig. Yung hot water nila, huwag niyo inumin. Basta yung malamig na tubig, you can drink it kahit nasa C R ka. Asaan ka. So, ayun lang. That's pretty much it. Ito yung mga, ayan yung mga shoes. Ayan yung mga shoes. Ayan. Tapos ito yung door. Ayan. Pag may chip na kailangan para makapasok ka sa loob. Yep. So, ayun. Tapos na tayo mag-gym. At ito yung bandang exit na to. Yung mga equipments dito, bandang exit na eh. Ito yung mga pang legs, oh. So, legs. Legs. And there's more barbell here. Sit-ups. Evo. And then some weights. Everything is included. Then yung mga panglikod, pang shoulder, pang chest. Meron pa nga dito pang puwet eh. Doon oh. Ayan, pang puwet yan. May C R din ng handicap. Ito yung mga trainer nila kung gusto nyo gumastos ng ma-, malaki-laki. So again, kahit saan pwede ka uminom. So ayan oh. Dito mo iiwan yung shoes mo. Panlabas mong shoes. Diyan mo iiwan. Kung mapapansin nyo, wala nang tao, pero ang daming shoes na iniwan. Diba? Kasi, yung mga yon, hindi na kinukuha yung shoes. Iniiwan na lang dyan kasi nga, lahat ng tao dito honest. So, walang mawawala.
Indoor shoes only. Ito na, dito ko iano yung token ko para makalabas ako, yung chip ko. Para makalabas ako dyan. O, walang bantay dito. Kaya, honest ang lahat ng tao dito. So, yun lang naman. Um, if you wanna train, this is one of the best fitness center dito sa Norway. Evo, maraming branch sila. That's all. Don't forget to like, share, subscribe. Don't forget to um, stay healthy and keep praying. Kasi we need Him in our life. That's it. Kuya Broom out.